Nanalong Best Supporting Actress sa MMFF 2023 Gabi ng Parangal nitong Disyembre 27 ang TV host actress na si Miles Ocampo. Para ito sa mahusay na pagganap niya sa kanyang role sa Family of Two na pinagbibidahan nina Sharon Cuneta at Alden Richards. Pansamantalang nagkaroon ng aberya ang pagtawag kay Miles Ocampo ng presenter ng award na si Kalad Karin matapos hindi matawag sa mga nominee para sa Best Supporting Actress ang EAT host. Tinalo ni Miles Ocampo sa award sina Agot Isidro, Alessandra De Rossi, Gloria Diaz at Janella Salvador. 6 years old po ako nagsimula sa industriya, 27 na po ako next year. First time ko pong nakatanggap ng award, ani Miles Ocampo nang tanggapin ang parangal. Ganito po pala ang feeling ng mga artista, dagdag pa niya. Tuwang-tuwa naman sa natanggap na award ni Miles ang mga kasama niya sa Family of Two na sina Alden Richards at Sharon Cuneta na nasa audience.